Sabi ni Manang mo Claire Castro, lagot daw yung mga O F W sa Europe, sa mga amo nila or sa mga employer nila kasi daw panay punta daw or nakikisali pa, no, sa rally dyan sa Netherlands. R D. Kaya guys, tingnan natin kung totoo ba talaga, no? Kung nagagalit pa talaga yung mga employer nila. So guys, ito po ang, ah, live chika ni Maharlika para sa atin.
Uh, YouTube. Ayan, ipipreview natin mamaya. Ito ngayon ang mga eksena dito. Ayan, live sila. Oh. Uh, from Scotland, live kayo sa ating Facebook channel. Oh my God. All right. So, andito pa rin kami kasama ang mga kababayan natin. Uh, Boljakin ng mga kalaban ng bayan. Oh, di ba? Uh, so, I stand with the P R R D. Ito yung mga kababayan. Oh, bigyan ko yun ng uh, ano. Kakain na tayo.
Grabe guys, araw-araw daw talaga, nagpupunta daw talaga yung mga Pilipino dyan sa ang sulok ng, ah, ano, Europa. Nagpupunta daw talaga. Grabe no, parang wow! Grabe naman yung mga suporta talaga nila, no?
Oo nga, wala pa kaming lunch. Oh, message nyo muna sa ating mga kababayan, mga palangga.
Uh, magandang hapon po. Uh, we are here from Scotland in solidarity with our former mayor and former president. Bring him home.
Bring him home. Ayan. Yes, yes. So ito, Noto Bangag. Oh, ito. Oh, gusto niyo ba magmensahe? Ito mga palangga, oh, naka-live kayo. Magmensahe kayo sa inyong mga kababayan, ng mga alindog niyo. <laughs> Ayan. Nahiya tuloy. Oh, dali, go. Ah, para sa mga nagkikipaglaban para sa Pilipinas.
Ganun na yung gutom mo talaga, sir.
Ayan. Ayan, kakain na tayo. Alright. Oh, mag, mag ano ka, live ka. Bring him home. Oh, message. Message para sa lahat. P R R D at sa bayan. O, ikaw.
Uber lang, Uber.
Yes. Pa ilang days mo na dito? <laughs> Ha? Ikaw? Ah, ito, ito mga to, araw-araw talaga dito. Oo. Hindi
Grabe no, araw-araw talaga sila nagpupunta dyan. Wow!
na, hindi na nagtatrabaho. Oo. Ah, baka majiwana na kayo ng mga Josawa niyo dahil tala, ah, <laughs> ah, ayan ang ating mga palangga.
Alam mo yung parang naging ano na nila, parang naging, ano tawag doon? Parang naging park na nila or alam mo yung, no, kung saan nag-get together talaga yung mga Pilipino, no? Yung Netherlands, yung The Hague, parang naging ano na nila, meeting point ng mga Pilipino dyan sa Europe. <chuckles>
Yung sinasabi nilang Nila yung employer namin, ang employer namin is very supportive.
Davao ba yan? Ah, I'm good. Ay, oo, may mga lumalabas na ganon. Ah, I think yung si Clarissa, yung sa, sa, sa P C O, na malanagot daw kayo sa employer.
Oo.
Supportive ang aming employer.
Oo nga, mga fake news talaga yung Tagal Malacanang.
Wow, 'di ba? Supportive daw yung mga employer nila, guys. Naku, sinasabi pa niyang lagot daw sa mga empleyad emple employer kamo. 'Di ba supportive nga daw, eh.
Ang, ang sahod namin is full, pero pinapauwi kami maaga.
Alright.
Wow.
Para maka-attend dito at maka-
Oh, yan ha, hindi totoo ha. Na, na, okay, great.
Alam ng employer namin, may bonus pa.
Oo. Oh, ikaw palang gaan.
May bonus pa daw talaga, alam daw ng employer nila 'no, na, ah, mag alam mo yun, magsusuporta sila sa former president tapos pinapauwi daw sila ng maaga para makapunta diyan. <chuckles> Grabe, super supportive talaga ng employer nila at may bonus pa daw, yung sahod nila daw buo, pero pinapauwi sila ng maaga. Wow, galing. Buti pa diyan sa Europe 'no?
Ano, kumusta employer mo? Pinapagalitan ka ba ng employer mo?
Hindi ah.
Oh.
Pag umuwi ka na doon, ako kumusta yung rally?
Oh my God. Alam mo,
<chuckles> Nangungumusta pa talaga 'no, umuwi ka na dun, o kumusta yung rally? <chuckles> Grabe, tas sabi pa ni ate mo Claire, ah, lagot daw kayo sa mga empleyado, eh, supportive nga, eh.
I think magandang ano ito, soundbite ito. At uh, tanungin natin ito mga palangga kung pinapagalitan ba sila ng kanilang mga employer. Hello mga palangga, tatanong ko lang live kayo kasi may lumabas na issue from Malacanang na uh, lagot daw kayo sa mga employer ninyo. Totoo ba yon? Dahil nakikipag-rally-rally kayo di, ay not really rally, support the P R R D. Anong, hindi, anong, anong sabi ng mga employer ninyo? Wala lang, kere supportive sila. O, di ba ang taray ni Madam, naka-purple pa ng lipstick? Talagang tina- tinalbogan ng talong. <laughs> Ah, di ba?
Kami.
Oh, walang nagagalit na employer. That's good. Ayan. So, ah, uh, ha, teka. So mga kababayan, so walang nagagalit na employer. So yan ang katotohanan.
Yes, may
Mm.
So may bonus pa daw sila ng bonggang-bongga.
bonus pa ha.
Tignan ko muna itong mga kumakain na to.
Grabe 'no?
<laughs> Uhulihin ko muna to. Ayan, live ka.
Ano yan? Biko. Ah, bayanihan talaga. Eh, sir,
Wow, grabe 'no, nagsi-share-share sila. May nagbigaw mag may nagbigay daw ng biko, grabe, galing. Nagshi-share-share sila diyan ng mga pagkain 'no? Wow.
kasi ano eh, ah, anong first name mo palangga uli? Drex, kasi may mga pinapalabas, no, next ka na sir, ang Malacanang na, no, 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 you're good. Dalawa kayo, pinapalabas nila na uh, tayo da, o kayo dito, no, sa Europa, na mga Pilipino ay uh, parang lagot sa inyong mga employer dahil nakikip, nakikip, nakikijoin kayo dito sa, it's not really a protest, but it's a support para kay P R R D. Anong masasabi mo?
Correct.
Nabolja ka ba ng employer mo, sir?
Ano ba 'yan?
Ang employer ko po, wala naman pong pakialam sa kung saan kami pupunta.
Good.
As long as nagtatrabaho kami, nagtatrabaho kami maayos.
Yes.
So fake news talaga yung Malacanang.
Yan, Malacanang naman, totally fake news yan.
Fake
Oh, 'di ba? Malacañang daw totally fake news. <chuckles> Oh, 'di ba? Wala namang nangyaya nanggagalit na mga employer as long as they're doing their job, 'no? Pagkatapos naman ng trabaho wala ng pakialam yung mga employer nila kung saan sila pupunta.
news. Si Bangag mismo fake news eh. Addictus.
Spoiled brat.
Ah.
Si Auntie Claire, lalaga.
O hindi Claire ang pangalan nun, Clarissa. I'm the original Claire sa birth certificate. Clarissa. Si Auntie Clarissa.
Pakita mo muna si First Lady.
You know, the Marcos surname is synonymous to oppression.
<laughs> Yes.
Ipakita mo mo muna daw si ano si manang mo Liza, ating First Lady Liza Marcos, Claire Castro, pakita mo daw 'no?
Kalimutan na natin. Igorgore na ang mga Marcos na pangalan sa larangan ng politika. Dapat mawala na sila. Ano, uwi na tayo?
Scotland, Scotland to the world.
One minute yung taxi natin, ha? One minute.
Okay, okay, okay. Alright. Andyan na. Alright.
So yun na nga guys, naku anong masasabi niyo? Meron ba kayong kamag-anak diyan sa Europe? Naku, drop in the comments po kung meron. So, anong opinyon niyo tungkol dito? Thank you so much guys for watching. Bye! Ay pala, don't forget to like and subscribe to my video, okay? Thank you!